Mga lalabs, ah, tamang tambay lang po dito. Ako ngayon sa may tulay. So, bali yan po yung view dito ngayon. Dumaan na yung train. So, bali ito po yung tulay dito. Ayan po mga lalab, ang presko ng hangin. Ayan. Ayan si Ate Nimar. Ang ganda po ng view mga lalabs. Nakakawala ng stress.
Everybody!